Marunong magtali ng... Ayan oh. Ha! Ay, galing. Ah, sanay na sanay eh, oh. Ha! Ilang taon na to, boss, ang anak mo? Parang sanay na sanay magkabayo ay. Magaling ay.
Ba't yan parang buntot niyan?
Binabali ako, para tumalbo ako panahon.
Ayan, bibilin daw ni Bilog. Bagong dating na kabayo.
Ay, ito lang are.
Bagong dating na kabayo.
Kaya pala, no?
Nabantay ako. Pahimbay natin, pa-vlog natin kay boss ano.
Ay, talong, vlog mo!
Bakit may taklob sa bata?
Para boss ano, nagugulat ba siya pagka
Okay, di pa sa biyahe.
Ah, sumasakyan.
yung inobarte ka halimbawa ng bus?
Oo.
Oo, mga ano.
Delikado din kayo, baka biglang tumano, no? Magwala. Sa pagaling ito?
Sa Riyaya? Sa Bugon?
Ah, sa Riyaya pa. Ah. Ito yung panggamit pa. Bilog ito pag nabili mo, pakatay na. Alagayin.
Sasakyan daw niya pupunta sa Bungan?
Ayupin, ayupin niya.
Ah, alagayin ba? Kala ko yung katay na, parang bata pa eh. Para siya mga 2 taon na, boss.
Wala pa.
Wala pa, bata pa nga.
Ano lang yan, mga isang taong mahigit.
Ah, bata pa nga pala itong kabayong ito. Alagayin daw ito pag nabili ni Bilog.
Maalaga ako sa aking bata ay baka para mabilis pagkitaan.
Ang ganda ng baka ko.
Ah. Ayan o.
14 mil na rin.
<laughs> Hintayin natin ang krisis si boss.
40,000.
Kagaling ni Totoy oh. Alis to eh.
Atras. Atras, Pugi.
Atras.
Kaya kay Boss Bilog, sasakyan ko sa Bungan.
Sasakyan pa sa bungan nakaw. Baka saan makarating yan pag ito sinakyan. Marunong na yan?
Marunong sa kanya.
Totoy, sakay.
Sakay mo nga daw,
Iyaw na nasabi ko ito yung gusto ko ay. Tinitesting eh. Nadala tayo makakita ng kabayo, titestingin daw kung marunong. Ah. Ah, sakyan ni Totoy ito. Magaling eh, magaling mo. Kayo ba'y marami kabayong alaga? Ba't parang ito yung sanay na sa...
Namimili ako ng kabayo.
Ha?
Namimili ako.
Ah, sanay na sanay oh. Marunong magtali ng... Ayan oh. Ha! Ay, galing. Ah, sanay na sanay oh. Ha! Ilang taon na to, boss, ang anak mo? Parang sanay na sanay magkabayo ay. Magaling ay.
Ba't yan parang buntot niyan?
Binabali ako para tumalbo ako panahon.
<laughs>
May pasok rin wala.
Ayan, tinetesting yung kabayo.
Eh, balak mo yung mga ano, eh.
Ah, pinutol yung buntot ano. Ayan oh. Kagaling.
Oh, dalawang baka, ako nasasyak din sa kabayo.
Ayun ba yung palit baka?
Oo, palit baka.
Palit baka o binili mo yun?
Palit baka.
Ah, palit baka pala.
Dagdag ako ng 14.
Ah.
Baka ko, tatrain tayo na yun, eh, yung kabayo.
Ito pala yung palit baka.
Papawiin ko sa... I-post mo yan, pag may naghanap, bibinta ko na rin yan, kahit mga 16 lang.
Magkano bibenta mo ito?
16.
16,000. Ito ay bibenta daw ng 16,000 ni Bilog.
Uwi na naman.
Kasi boss, dagdag daw dito ng... Magkano boss dadagdagan mo dyan?
14,000.
14,000 dyan sa bakang yan. Tapos ito na yung kapalit.
Oo.
Kumbaga dagdagan na lang. Palit pala to, palit.
Ano yung mga Martigo na talaga mahal. Pag may naghanap para sa iyo ah.
Ah, 14,000. Ah, 16.
Oo. Pare, pag may naghanap sa iyo pare.
16 pala ito. Ayan.
Oo. Alok mo rin. Ah, talaga napamahal ko din eh. Pare, hindi rin ulit para mga ang liit.
Ito tayo binibenta ng 16,000 pag yung mga gusto interesado sa kabayong ito. Barako.
Kaya na, kasundo na kahit ako lugi.
<laughs> Ay, mayaman ka naman.
16,000 pag may maghanap na rin kabayo.
16,000 daw ito pag yung maghahanap.
9-5.
Paragdagan.
9 by.
Ayan o.
1, 2, 3, 4, 5.
14.
14 ang dagdag sa bakat kalaba kabayo.
14. Palit baka, magdagdag daw dito ng 14.
Ang ganda naman ng baka, ang lahi.
Galing Masbate.
Hindi, dito lang yan sa Quezon.
Ah, patabain nga lang siya pa, no? Ito daw pang kapalit. Uso pa pala yung palitan ngayon, ano?
Oo.
Barter.
Pa, sa cellphone na nagkasundo.
<laughs> Barter na ng baka. Mas maganda naman alagaan ng baka to, no? Mabilis ibenta. Yan, ikakarga na dadalhin sa Sariaya.
Doon na yung ano sa taas.
Hoy, pag may buyer ka na rin.
Ah. Op, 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 op. Ay, talaga medyo may pagkaila pa. Oh, opya, opya. Ano ko, masasakal si Tutoy. Ako.
Ganyan ang baka pag kinaarga, nanunuwag.
Hindi ka ito pagkamahal ng bilit.
<laughs> Oo nga, pagbali-bili, ano, hirap ikarga.
Sumama. Mura, ayaw sumama. Eh.
Ay, ayos ba ang pagkamahal?
<laughs>
Ang ganda ng baka ko eh. Eh, bata ko na.
Kaya, kaya tayo nilululog pala. Aray, ano pala mas pati?
Hindi yan nanunuwag eh, kailangan mo na.
Ganun na, magyawag na eh.
Doon na sa kabila pa kilain.
Parang, suot mo na ako.
Yan, o.
Palit baka, kabayo.
Ganda-ganda na turiting yan eh.
Dagdag ng 14.
Punta mo na nga Mortegon.
Yung sa kabayo, baka kukunin natin.
Wow, eh, di naman ang tali yung kabayo. Mahal na mahal na nga.
<laughs> Wala nang tali yung kabayo.
Pare, pag may nagkatayo ng kabayo, i-post mo muna, are.
Oo.
Eh, ito dito sa akin may magtatanong yan.
Oo.
Pa.
Iyon, sumakay na.
Kumain na.
May nasabit naman yata yung pinaka. Ayun, dito naman pala.
Nasa niya ari, oh.
Yung pinaka ano.
Kaya pala naman may ila eh. Watak, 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 watak.
Nako. Nako.
Kaya na, balik. Hindi tayo sa taas na yung mga patakin.
Nako. Mahirap isakay, bahala bili.
Mahal ang bili.
<laughs>
Mura nga yan, eh. Dito kabayo.
Sarap mo. <laughs> Sarap mo pinto.
Ay, pumayag ni Bilog.
Puta, logi ako dito ko matangkanda ako. Yung mga...
<laughs> Baka masipa ka, Totoy, ha? Baka sumipa, talsi ka dyan.
Bata ka mo nga. Tako gwapo sa kayo dyan.
Ah, ay, pagkatigas pala ito. <laughs> May Bilog, ba tayo ba daw to?
Mahal ang bili eh, kaya ganyan.
Puta, mahal ang bilay, mura nga yung baka ko. Yung kabayo ko mahal, baka di.
Ayun.
Malakan talaga sa picture eh.
Eh, ayun. <laughs> Akala ko makakalampas eh.
Ayos, puta.
Wala na ba Mortegon?
Susunod pag may kabayo ka pa, bawiin mo naman ako ha.
<laughs>
Wala na Mortegon?
Ayan. Kayo pala, boss, ay nagbabuy and sell din ng baka, ng kabayo.
Oo.
Hmm. Ayan. Ayos na to, like.
Yung kumakoy dyan sa Tayabas.
Ah, sa Tayabas yun. Marami sa Tayabas, ano, nakabayo?
Ang dami dyan.
Ayan. Ito, ayos na to. Kasundo na sila, nagdagdag si boss ng 14.
Dagdag ng 14 mil.
Eh di halos ang pinatakan tumigit na 20, ano? Ah, 30.
Oo.
Mahigit na 30. Eh, nialagaan mo, bibenta mo rin.
Alagaan pa, boss.
Para papatabay ng konti, ano?
Patabain.
Para maganda-ganda yung benta na. Para pagtutubuan ng maganda. Ayan. Kasundo na sila dito.
Ubos na ang hayop, ano? Kagabi ako narito din.
Wala na? Ah.
Bumili ako kay Kuya ano?
Oh, tali. Akin na to tali mo. Ay, ito pala yung lahat dito pala, sorry. Ito pala yung panggapos dito.
Ang gapos yun.
Naka ano pala yan dyan, nakasung ano yun.
Wala na yung mortigon mo. Yung hakiman niyan, si na ano na.
Hmm. Ayan. Ayos na to sila. Kasundo. Ano mo to, mapupurga mo muna, ano?
Oo!
Purga at vitamins ano, boss?
Oo.
Para gumanda-ganda ang katawan. Yan, oh. Ito na yung kabayo nila.
Nag-iiyak si Boss Bilog.
<laughs>
Talo naman ako ng laban na namin sinusundan eh.
Ah, nakabawi-bawi ka lang ngayon.
Yung mga laban namin sinusundan. Talo din ako.
Ah.
Ako lang hindi naiyak. Naiyak ko wala sound.
<laughs> Ayan.
Yung laban namin sinusundan, kabayo din ba? Kabayo din ang akin, malaki naman sa akin.
Ah, maliit yung kanya.
Lampasan kami.
Ah. Ayos lang yun. Ganyan talaga negosyo. Hindi laging tubo.
Hindi laging ano-ano.
Ayan. Oh. Ayos na to, dadalhin na daw sa Sariaya. Ito yung kabayo. Ayan, sila boss.